Kristine Hermosa naglabas ng hinanaing at sinabing kakasuhan niya si Diether Ocampo. Kamakailan nga lang ay lumabas ang balitang nagkaanak sila ni Kristine at Diether matapos ang mahabang panahon ng kanilang pagsasama. Maraming mga netizen ang nagulat dahil sa inilabas na pahayag ni Diether na may anak sila at naging dahilan ito upang magalit ang dati niyang kinakasama na si Kristine Hermosa. Naglabas nga ng pahayag si Kristine na hindi niya mapapatawad si Diether at kakasuhan nito umano sa pagbibigay ng maling impormasyon sa maraming tao. Hindi makapaniwala si Kristine na magagawa ito ng dati niyang kinakasama bagkus nagtiwala siya dito. Ayon naman sa nakalap namin na balita, magtutungo agad si Kristine sa korte upang magsampa ng kaso para sa dati niya kinakasama na si Diether. Ayon naman sa kanilang mga fans at haters, kabang-abang daw ang mga mangyayari sa dalawang ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.